Hindi sapat ang simpleng paglalabas lamang ng pagtanggi ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na peke ang dokumento na nagsasabing subject ng isang operasyon si P B B M noong twenty fourteen. Ito ang inihayag ngayon ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon, kasunod ng patuloy pa ring pagkalat ng naturang papeles sa social media. Sa isang pulong balitaan sa Quezon City, iginiit ni Secretary Gadon na walang ibang dapat na gawin ng P D E A kundi ang idaan na ito sa legal na proseso at ito ay ang pagsasampa ng kaukulang kaso. Dahil dito'y gumawa na ng hakbang ang kalihim sa pamamagitan ng pagliham sa P D E A na gawin na ang paghahain ng kaso laban sa mga taong nasa likod ng pagpapakalat ng peking dokumento. Sa kanyang liham, iginiit ni Gadon na sinisira ng peking dokumento ang reputasyon ng Pangulo ng Bansa dulot ng maling mga impormasyon na isinusubo sa publiko. Aniya, sa sandaling magpatuloy at hindi naparusahan ang ganitong gawain ng mga peddlers of fake news, ay maring maapektuhan dito ang tiwala at kumpiyansa ng publiko sa Anti-Illegal Drugs Agency ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.